Hello po, good morning po sa lahat, mga kababayan ko nasa ibang bansa at mga andito sa South Korea. Good morning po. Mag-ingat po tayong lahat. Dito po sa Gimpo, sa lugar na ng aking company, negative 11 po ngayon. May ibang lugar, negative 12, negative 13. Grabe, napakalamig po. Mag-ingat sa mga trabaho niyo, lalong-lalo na yung mga seasonal farm worker na nagtatrabaho sa labas ng company. Grabe, napakalamig po. Mas maganda na sana kung wala kayong pasok ngayon. At sa mga nagtatrabaho ngayon sa mga barko, sa mga dagat, shout out po, saludo po ako sa inyo. Ngayon, wala talaga kami pasok Sabado at Linggo, pero pinapasok kami, may tinatapos kasi na products. Tatlong Pilipino lang kami nakapasok ngayon at isang Koreano. So overtime pay yun, bukod yun sa salary namin. Salamat po. Mag-ingat po kayong lahat. Ito po yung company ko. Naka-break time lang po ako ngayon kasi pinalitan ako ng Koreano. Ito yung labas ng aking company. Mag-ingat po tayong lahat. Grabe, negative 11. Tugnaw kay guys. Di mabangbang ang katugnaw, pero naghatag lang kita kog update sa inyo para makabalo mo sa weather karon diri sa South Korea. Lalong-lalo na yung mga meron na mga employer, no, na may mga tentative entry date na na next week o next year January pupunta na dito. So magdala kayo ng mga winter jacket, mga makakapal, extra leggings, makakapal na pantalon. Grabe jud katugnaw. Salamat sa inyong lahat. God bless.